Hello mga kaidol. Ayan. Magandang araw pa sa inyo mga kaidol. Musta po? Sa maayos po kayong lahat mga idol. God bless po sa inyo lahat. Ngayong araw mga kaidol, yan. Nandito po tayo sa pat yan. Gawa po tayo ng pangsungkit mga kaidol sa ating mga puso ng saging. Sungkitin natin. So, mga kaidol, kumuha na ako ng kahoy mga kaidol. Kumuha tayo ng parasungkit. Lagay na natin to dito. Kailangan natin lubid. Ang lubid mga kaidol, wala tayong lubid. Ito lang gamit natin. Subukan natin kung <laughs> ano, kaya ba ito. Tignan natin paraan na ito mga kaidol ha. Mga kaidol, tignan natin. Thanks for watching mga kaidol. Ito na mga kaidol, nagawa natin yung pansungkit ng puso mga kaidol. Ito. Una pa lang ito mga kaidol ha. Ano, subukan natin.
Kami sungkitin tayo mga kaidol, oh, yan. Yan mga kaidol, ating sungkitin mga kaidol. Ayan, medyo subukan na natin. Kita ba mga idol yan? Subukan na natin yan. Bakit mahaba ang atin yan? Kailangan natin sungkitin mga kaidol. Ayos! Ito na mga kaidol. Nakuha na natin. Bisa palang paraan sa ating paraan mga kaidol. Thanks for watching mga kaidol. God bless. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ingat po kayo lagi.